Aries, ngayong araw ayon sa iyong gabay, ay mainam na pag-isipan ang pagbebenta ng mga bagay na hindi na nakapagbibigay ng kasiyahan. Ang tamang transaksyon ay magdadala ng kagaanan sa iyong buhay. Iwasan lamang ang pagmamadali sa pagbenta upang hindi masayang ang halaga ng iyong ari-arian. Pero naaayon naman na kayo ng mahal na makagawa ng pamamasyal, ang pahiwatig. Sa tahanan, may darating na suportang pinansyal mula sa isang mahal sa buhay. Ito ay magbibigay ng ginhawa at magpapatibay sa inyong samahan. Sa trabaho, ay ipakita mo ang pagiging propesyonal at huwag hayaang pigilan ka ng iba sa iyong pag-unlad. Ang pagiging masinop sa trabaho ay magpapabilis ng iyong tagumpay. At sa pag-ibig, panatilihin ang pagiging malambing at masaya sa iyong kapareha. Ang simpleng pagpapahalaga ay magpapatibay sa inyong relasyon. Aries, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue at color gold. Number five, number nineteen, at number twenty-three. Kahulugan, ang color blue ay nagpapahiwatig ng kapayapaan at malinaw na pag-iisip, habang ang color gold ay sumisimbolo ng kasaganaan at tagumpay. Ang mga numero ay nagbibigay ng swerte sa mga bagong simula, matibay na desisyon, at pagkamit ng pangarap. Taurus. Ang pahiwatig ngayong araw, pabor sa iyo ang mga negosasyon at kasunduan dahil mailalabas mo ang lahat ng iyong kagustuhan. At mag-ingat ka lamang sa pagiging sobrang maawin, lalo na kung may kinalaman sa pera. Ang tamang diskarte ay magdadala ng tagumpay sa iyong pinansyal na aspeto. Ayon sa iyong gabay. At sa tahanan, mas mainam na umiwas sa hindi inaasahang bisita upang mapanatili ang positibong enerhiya sa inyong paligid. At nang hindi makuhanan ng aura ng kasiyahan sa pamamahay. Sa trabaho, magiging magaan ang araw kung tatapusin agad ang mga gawain. Iwasan ang mga taong maaaring humikayat sa iyo sa labis na paggastos o maling desisyon.
At sa pera, gamitin ito ng matalino. Ang pagbibigay sa mahal sa buhay ay magpapalakas ng inyong ugnayan at magdadala ng mas maraming oportunidad sa hinaharap. Taurus, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color green at color white. Number seven, number fourteen, at number thirty. Kahulugan, ang color green ay sumisimbolo ng kasaganaan at balanse, habang ang color white ay nagdadala ng kaliwanagan at espiritual na paglago. Ang mga numero ay nagsasaad ng proteksyon, katiwasayan sa buhay, at maayos na daloy ng pera. Gemini, ngayong araw, maging mas istrikto sa pakikitungo sa iba upang maiwasan ang pagsasamantala. Ang tamang diskarte sa komunikasyon ay magdadala ng maayos na kasunduan, lalo na kung may negosasyong kasama ang kapatid. Basta maging matyaga ka ngayong araw, ay may makikita kang tagumpay, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, bigyan ng tamang gabay ang pamilya, ngunit iwasan ang pagpapahiram ng pera upang hindi maapektuhan ang iyong swerte. Sa trabaho, ang pagiging maagap at maaga sa pagpasok ay magbibigay ng positibong impresyon sa iyong boss at mas magaan na daloy ng trabaho. At mas mabilis na makakakuha ng pag-asenso. Sa pag-ibig, ay ipakita mo ang pagmamahal at kalambing sa minamahal. Ang pagiging positibo sa relasyon ay magbibigay ng matibay at masayang pagsasama. At laging madagdagan ng aura ng kaligayahan sa pamilya. Gemini, Cancer ang kaibigan zodiac sign ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow at color black. Number eleven, number twenty-one, at number thirty-three. Kahulugan, ang color yellow ay nagdadala ng talino at sigla, habang ang color black ay nagbibigay ng proteksyon at lakas ng loob. Ang mga numero ay sumasagisag sa mga bagong oportunidad, kasiglahan sa pakikipagkomunikasyon, at mas malalim na koneksyon sa iba. Cancer, ang pinapahiwatig, ay bigyang munang pansin ang kahilingan ng iyong pamilya. Kahit maliit na bagay ito, magdudulot ito ng kasiyahan sa iyong o saya naman sa kanila. Ang malasakit ay nagbubukas ng pinto sa biyaya at pag-unlad. Panatilihin ang positibong enerhiya, lalo na sa mga usapang may kaugnayan sa kita. At kung may deal ka ngayong ang maging maingat lang at iyong gawin, huwag magmamadali ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho, ipakita ang iyong talento at dedikasyon. Mapapansin ng iyong nakatataas ang iyong pagsusumikap, kaya huwag magdalawang isip na ipahayag ang iyong ideya. Dahil doon ka mas hahangaan ng mga kasama sa trabaho. Sa pag-ibig, iwasang maging tahimik o tila nagtatago ng damdamin. Ang bukas na komunikasyon ay mahalaga upang mapanatili ang matibay na relasyon. Nang sa ganoon ang bawat na ililihim ay mawala na para lalong sumisigla ang buhay, pag-iibigan. At sa tahanan, umiwas muna sa bisita na maaaring magdala ng negatibong enerhiya. Panatilihin ang payapang kapaligiran upang dumaloy ang swerte. Cancer, Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color silver at color blue. Number two, number sixteen, at number twenty-five. Kahulugan, ang color silver ay kumakatawan sa intuition at emosyonal na katatagan, habang ang color blue ay nagdadala ng kapayapaan at malalim na koneksyon sa pamilya. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng pagkakaisa, proteksyon mula sa negatibong enerhiya, at pag-unlad sa personal na buhay. Leo, ang pahiwatig sa iyo, kung may planong paglalakbay kasama ang iyong minamahal, huwag mag-atubili. Ang kasiyahang mararanasan ninyo ay higit sa anumang gastos. Iwasan ang pakikisalamuha sa mayayabang at negatibong tao upang hindi maapektuhan ang iyong hinaharap. At iwasan mo lang ngayong araw, ang ugaling masyadong mabait, para maiwasan mo ang gastos ng hindi kinakailangan, ang pahiwatig. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa pera o sa pananalapi, iwasan ang pagpapautang. Unahin ang kapakanan ng iyong pamilya upang mapanatili ang pag-unlad. At doon ay makakagawa ka ng naaayon na swerte sa pamilya, lagi. At sa trabaho, may oportunidad para sa pag-angat, ngunit mag-ingat sa mga kasamahang maaaring samantalahin ang iyong kabaitan. Ituon ang pansin sa iyong gawain upang mapakinabangan ang iyong pagsisikap. At sa pamilya, paglaan ng oras sa iyong magulang. Ang kanilang gabay ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Leo, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw.
Mga masuswerteng kulay at numero, color orange at color red. Number three, number eighteen, at number twenty-seven. Kahulugan, ang color orange ay nagpapahiwatig ng kasiglahan at kasiyahan, habang ang color red ay nagdadala ng determinasyon at lakas. Ang mga numero ay kumakatawan sa kumpiyansa, panalo sa hamon ng buhay, at positibong pananaw. Virgo, ang pahiwatig ngayon araw, ay hindi ang tamang araw para sa mahihirap na kasunduan. Mahina naman ang aura ng swerte, mas mainam na ipagpaliban muna ang deal sa ibang tao. Talagang iwasan ang pakikitungo sa mga taong may pagkahilig sa material na bagay at mag-ingat sa usaping pera. Unahin mo na lang ang mga kapamilya pag may sinasabi sa iyo, ayon sa iyong gabay. At sa pag-ibig, ay panindigan ang iyong mga pangako sa minamahal upang mapanatili ang magandang samahan. Ang tiwala at responsibilidad ay susi sa matatag na relasyon. At laging sisigla ang pamumuhay sa pag-iibigan. Kung sa may negosyong pag-uusapan, mas mainam kung babae ang iyong makakatransaksyon. Ang kanilang enerhiya ay maaaring magdala ng positibong resulta. Sa pera o sa pananalapi, huwag munang magpahiram. Mas mainam na ilaan ang iyong kita sa iyong pamilya upang mapanatili ang seguridad sa hinaharap. At sa trabaho, umiwas sa mga kasamahang mahilig magbiro at magmalaki. Ang pagiging maingat sa pakikitungo ay makakatulong upang maiwasan ang hindi inaasahang gastusin o kaguluhan. Virgo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color brown at color green. Number four, number thirteen, at number thirty-one. Kahulugan, ang color brown ay sumisimbolo ng katatagan at kasipagan, habang ang color green ay nagdadala ng kalusugan at katiwasayan. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng matibay na pundasyon sa buhay, tagumpay sa trabaho, at paglikha ng magandang hinaharap. Libra, ngayong araw, mahalaga ang suporta ng pamilya, lalo na kung may mahalagang usapan o transaksyong haharapin. Ang kanilang presensya ay makakatulong upang maiwasan ang mga pagkakamali. Kung may nais ipahayag, sabihin ito ng direkta upang agad matapos ang usapan at maiwasan ang abala.
Ang pahiwatig ngayong nang gumagabay. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa iyong pera, ay maging maingat at ilaan lamang ang iyong pera sa mahahalagang bagay. Tulad sa minamahal, at magulang pag nagsabi ay dapat na iyong mapagbigay, at nang mas gumanda ang katalinuhan sa pagkakaperahan. Sa trabaho, manatiling mapanuri sa mga kasamahang tila may mabuting intensyon ngunit may ibang motibo. Ang pagiging alerto ay makakatulong upang maiwasan ang posibleng problema. Sa relasyon o sa pagmamahalan, ay iwasan ang pagiging matigas ang ulo at mag-ingat sa mga salitang bibitawan upang hindi lumala ang anumang hindi pagkakaintindihan. Sa trabaho, ipakita ang dedikasyon at pagiging masinop, ito ang susi sa iyong pag-unlad. Libra. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color white. Number six, number twenty-four, at number twenty-eight. Kahulugan, ang color pink ay sumasagisag sa pagmamahal at balanse, habang ang color white ay nagpapahiwatig ng kalinisan at kapayapaan. Ang mga numero ay nagdadala ng swerte sa relasyon, tagumpay sa negosyong may kaugnayan sa sining, at masayang pakikitungo sa iba. Scorpio, ayon sa iyong gabay, ay mag-ingat sa mga kontrata o kasunduang pipirmahan. Kung may pagdududa, mas mainam na ipagpaliban ito at pag-aralan munang mabuti. Mas magiging matagumpay ka sa mga bagay na malapit sa iyo kaysa sa mga transaksyong may kaugnayan sa mga taong hindi mo gaanong kilala. At kung may paabi naman ang magulang ay naaayon na iyong pagbigyan ng pahiwatig. Sa pamilya, kung may nais magtayo ng negosyo, suportahan sila ngunit bigyan ng tamang gabay. Sa pera o sa iyong pananalapi, kung may ekstra kang pera, pag-isipan kung paano ito makakatulong sa mahal mo sa buhay. Sa trabaho, panatilihin ang pagiging maingat at iwasan ang pakikipag-usap ng hindi kinakailangan upang hindi maipit sa mga isyong maaaring makasama sa iyo. Sa negosyo, pag-aralang mabuti ang mga kasunduan bago magtiwala, kahit pa sa mga taong matagal mo nang kilala. At sa pag-ibig, mas mainam na makinig muna sa damdamin ng iyong kapareha bago magsalita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan.
Scorpio. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color black at color red. Number nine, number fifteen, at number twenty-six. Kahulugan, ang color black ay sumasagisag sa proteksyon at karisma, habang ang color red ay nagpapahiwatig ng lakas at tapang. Ang mga numero ay nagdadala ng pagbabago, pagkontrol sa sariling kapalaran, at pag-unlad sa karera. Sagittarius. Ayon sa iyong gabay, kung may mahalagang usapan, mas mainam na makipagkita ng personal upang mas maunawaan ang mga oportunidad. Buksan ang isipan sa bagong ideya, lalo na sa negosyo, ngunit bigyang pansin din ang pahinga upang hindi mapagod ang isipan. At dapat na laging maging mapagmasid sa mga kakausapin, dahil may senyales na may sinungaling kang pwedeng makausap ayon sa iyong gabay. Sa bahay, may posibilidad ng pagbisita ng isang taong may dalang oportunidad. Timbangin kung ito'y makakabuti bago magdesisyon. Sa pananalapi, kung may ekstrang yaman, maaaring ibahagi ito sa anak o mahal sa buhay bilang suporta. Sa pag-ibig, manatiling mahinahon at iwasan ang pagsisimula ng alitan. Ang pagtitiwala at mahabang pasensya ang magpapatibay sa inyong relasyon. Sa usaping pinansyal, kung may balak mag-invest, suriing mabuti ang lahat ng detalye. Kung hindi sigurado, mas mainam na hintayin ang tamang pagkakataon bago gumastos ng malaki. Sagittarius. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color purple at color yellow. Number eight, number twenty-two, at number thirty-five. Kahulugan, ang color purple ay nagdadala ng inspirasyon at espiritual na gabay, habang ang color yellow ay nagpapahiwatig ng katalinuhan at sigla. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa paglalakbay, mas mataas na kaalaman, at masaganang hinaharap. Capricorn. Ngayon, maaaring mahina ang iyong kakayahan sa paggawa ng desisyon, kaya iwasan muna ang mga transaksyong may kinalaman sa pera. Ang padalos-dalos na hakbang ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang gastusin o pagkadismaya. Mas mainam na magtipid at ituon ang atensyon sa mas praktikal na paraan ng paghawak ng iyong pananalapi. Kung may iniisip kang bagong investment, siguraduhin suriin itong mabuti bago magdesisyon.
Huwag padadala sa matatamis na pangako, lalo na kung hindi malinaw ang mga detalye. Sa trabaho, umiwas sa mga usapang maaaring magdulot ng maling pag-unawa o hindi pagkakasundo. Ang pagiging maingat sa pakikipagkomunikasyon ay makakatulong upang maiwasan ang anumang hindi kanais-nais na sitwasyon. Ituon ang sarili sa mga gawain upang magkaroon ng kasiyahan at tagumpay. Sa pag-ibig, maging mas mapagmasid sa kilos ng iyong kapareha. Ang maliit na bagay na ipinapakita mong malasakit ay maaaring magdala ng bagong sigla sa inyong relasyon. Ang pag-aalaga at pagbibigay ng atensyon sa isa't isa ang magiging susi sa mas matibay na samahan. Capricorn. Virgo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color gray at color blue. Number ten, number twenty, at number twenty-nine. Kahulugan, ang color gray ay sumasagisag sa katalinuhan at disiplina, habang ang color blue ay nagbibigay ng kalmado at katiwasayan. Ang mga numero ay nagdadala ng mahabang tagumpay, katatagan sa buhay, at maayos na pamamahala sa pera. Aquarius. Ngayon ang tamang pagkakataon upang ipagpatuloy ang iyong mga plano. Gamitin ang iyong talino at kakayahan sa mga gawain, ngunit mag-ingat sa bugso ng emosyon na maaaring makasira sa iyong relasyon sa iba. Sa usaping pinansyal, maging maingat sa mga transaksyon. Iwasan ang pagpapautang, lalo na kung hindi ka sigurado sa kakayahan ng isang tao na magbayad sa tamang oras. Ang pagiging wise sa pera ay makakatulong upang maiwasan ang pagsisisi sa huli. Sa trabaho, magiging maayos ang takbo ng iyong araw, ngunit iwasan ang mga taong mahilig sa chismis at pagyayabang. Sila ay maaaring magdala ng negatibong enerhiya na hindi mo kailangan. Ituon ang sarili sa mas mahahalagang bagay upang mapanatili ang maayos na reputasyon. Sa pag-ibig, patuloy na magiging masaya ang iyong relasyon. Ang pagbibigay ng oras sa pamilya at minamahal ay magdadala ng positibong enerhiya. Ang patuloy na pag-aaruga at pagbibigay halaga sa isa't isa ang magpapalakas ng inyong samahan. Aquarius. Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin.
Mga masuswerteng kulay at numero, color green at color white. Number one, number seventeen, at number thirty-two. Kahulugan, ang color green ay sumasagisag sa pagpapahayag ng damdamin at orihinalidad, habang ang color white ay nagbibigay ng kaliwanagan at panibagong simula. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng leadership, matalinong pagpapasya, at pagkamalikhain. Pisces, may paparating na desisyong kailangan mong pag-isipan ng mabuti. Maaaring may pagkakataong kumita ng mas malaki sa ibang lugar, ngunit may posibilidad din na umasenso ka kahit manatili sa kasalukuyang sitwasyon. Timbangin ang iyong mga pagpipilian bago gumawa ng hakbang. Sa trabaho, siguraduhin hindi ka pabaya sa iyong mga gawain upang maiwasan ang mga problema. Iwasan ang hindi kinakailangang argumento na maaaring humantong sa di pagkakaunawaan sa opisina. Ang pagiging masipag at mahinahon ay makakatulong upang mapanatili ang maayos na ugnayan sa mga kasamahan. Sa tahanan, puno ng kasiyahan at positibong enerhiya ang paligid. Ang pagmamahal na ipinapakita mo sa pamilya ay patuloy na magdadala ng swerte at kasaganahan. Mahalaga ang maayos na komunikasyon upang mapanatili ang masayang samahan. Ang pagiging mahinahon sa pagsasalita at pag-unawa sa damdamin ng iba ay magbibigay ng mas mapayapang kapaligiran. Sa ganitong paraan, mas lalong titibay ang inyong relasyon at magiging inspirasyon sa tagumpay. Pisces. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color violet. Number twelve, number twenty-seven, at number thirty-six. Kahulugan, ang color pink ay nagpapahiwatig ng emosyonal na balanse at intuition, habang ang color violet ay sumisimbolo ng espiritualidad at malalim na koneksyon sa universo. Ang mga numero ay nagdadala ng swerte sa pag-ibig, malikhaing ideya, at katuparan ng mga pangarap.